from the full implementation of the U H C. However, as the good uh, senator knows, the implementation of this law is not without challenges. We are all well aware that the COVID nineteen pandemic has highlighted the gaps in our healthcare system, exposing the vulnerabilities and limitations of our healthcare infrastructure, shortage of healthcare workers, and difficulty in accessing healthcare. Uh, ito pong nabanggit po sa na no balance sa billing ay uh, sa pagkaalam ko, it was uh, mentioned by the Secretary of uh, Health na uh, pertaining po ito doon sa mga charity ward. Yung ibig sabihin, nasa U H C yan na uh, libre po. Dito tayo minsan nagkaka-problema dahil pag nagkaroon ng komplikasyon yung operasyon, mas lalaki yung billing, lalong-lalo na po sa mga government hospitals. Kahit na hindi uh, yung sa mga hindi charity ward, yung mga pay ward, minsan kino-cover ng PhilHealth, may packages. Pero pag nagkaroon po ng komplikasyon, madadagdagan po yung araw na admitted sila, madadagdagan yung uh, billing nila. Diyan na po yung uh, problema ng ating mga kababayan. Nalolobo po ang mga hospital billing nila at minsan umaabot po ng uh, milyon-milyon. It is uh, therefore imperative for our health agencies led by the Department of Health and PhilHealth to exert extra effort in ensuring that the goals and objectives of the U H C will be achieved. As a legislator and head of the Health Committee, we will exercise oversight functions over our health agencies so that we can review and evaluate the implementation of health-related laws. Last Congress, uh, last year po ito, noong two thousand twenty-four, uh, we conducted fourteen hearings in the committee to push for allowances due to our healthcare workers and to advocate for reforms in PhilHealth following the transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. Sana po, PhilHealth, para magkaroon kayo ng maayos na budget, ayusin niyo po ang inyong serbisyo. Ang PhilHealth po ay para sa health po yan, klaro naman po. PhilHealth, health para sa Pilipino. Ang PhilHealth po ay hindi negosyo, dapat po ay meron tayong insurance na meron tayong masasandalan na tuwing tayo'y nagkakasakit. Alam niyo po, maraming mga kababayan nating Pilipino minsan takot magpa-hospital dahil sa takot sa babayarin sa, sa hospital. Kahit na marinig lang na magpa-check up, takot na po. Meron diyang buntis sa Cebu last year po, Nanganak sa sidewalk, namatay yung mag-ina dahil ayaw magpa-admit. Meron po isa dyan sa Cavite, isang lalaki, ayaw magpagamot dahil takot po sa babayarin sa hospital. Dapat po ay may masasandalan po ang Pilipino kapag nagkakasakit. Yan naman po ang objective ng uh, U H C. I am hopeful that the Supreme Court will finally decide to have the budget transferred to the to be returned to PhilHealth kasi yung out of nine, eighty-nine point nine billion na kinuha, kasi excess funds nga raw po, sa totoo lang, hindi naman talaga excess funds yun. Dahil kung ginamit po yung eighty-nine point nine billion, ay hindi po magiging excess funds yun. At mas mababawasan pa ang problema natin sa pagpapa-ospital kung ginamit po yung eighty-nine point nine billion. Ang problema, nagamit na yung sixty billion, yung twenty-nine point nine billion na lang po ang hindi uh, sinole at uh, pinigilan. At for the record po, hindi nga po ako pumirma sa BICAM report for two thousand twenty-five dahil nga po zero ang budget ng uh, PhilHealth at uh, hindi po ako sang-ayon na isi-zero ang budget ng PhilHealth. Kung meron mang ililipatan po ng pondo, eh dapat po gamitin rin po ito sa health. I am also hopeful that the Supreme Court will finally decide to have the budget transferred to be returned to PhilHealth. Andyan pa yung nakabinbin pa yung twenty-nine point nine billion. If there are also excess sources of funding at kung kaya nating mag-supplemental budget para sa PhilHealth, gawin po natin ito. After our numerous appeals, PhilHealth has committed to implementing sweeping reforms, starting with the long overdue scrapping of the single period of confinement policy. Sa ating pagdidinig po sa Senado, fourteen hearings na po, including about seven sa PhilHealth. Ang dami nating na-discover na meron silang mga polisiya noong two thousand thirteen pa po ito. Ito pong single period of confinement policy na bawal kang i-cover sa pangalawang pagkakataon tuwing nagka-pneumonia ka, nagkasakit ka, nagka-bleeding ka, eh mapigilan mo bang magkasakit muli sa loob ng ninety days? Doon pa nila tinanggal nung na-discover natin. Ito pang forty-five days limit policy na bawal kang i-cover ng PhilHealth pagdating ng forty-six days. Eh bakit nagtitipid ang PhilHealth? Eh pwede nyo namang gamitin ito sa mga pasyente, eh di wala kayong excess. Napaka-simpleng logic naman po nun. Alam niyo po, hindi po kailangan ng Pilipino ng Malasakit Center kung i-cover ng PhilHealth ang lahat.
Ang nangyayari po ngayon, ang Malasakit Center, batas po yan na pinasa natin dito noong uh, eighteenth Congress, it's a one-stop shop naman po siya. Andiyan dyan yung PhilHealth, andiyan dyan yung P C S O, andiyan dyan yung uh, D S W D, andiyan dyan yung D O H para tumulong. Pero kung sagutin na po ng PhilHealth ang lahat, edi walang problema yung Pilipino. Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaroon po ng excess uh, funds last year. At hindi ko rin po maintindihan bakit na, na, na zero po sila. Dahil itong contribution natin, tayo, nagko-contribute po tayo sa PhilHealth, eh may mga Pilipino po na walang kakayahan na magbayad, sila po yung sinasubsidize po ng uh, PhilHealth. Ang importante po ngayon dito sa Universal Healthcare, sabi ko nga, napakalayo pa natin sa full implementation of that law, ay dapat pong ma-maximize po yung ng PhilHealth yung pondo nila. At totoo naman po yun, meron pong uh, kailangan na reserve fund in case of uh, pandemic dahil hindi natin inaasahan na nangyari. Pero in excess of that, sa, re- sa required by law na magkaroon ng, ng uh, reserve fund para sa maaring uh, pandemic, ay dapat sana ay uh, gamitin talaga ito. Ubusin niyo po ang uh, pondo ninyo para sa mga mahirap nating pasyente. Sa totoo lang, napakababa pa rin po ng case rates ng PhilHealth sa ngayon. For example, meron pong isang provincial health officer ng Camarines Norte, sa lugar po ng ating kasamahan dito, Senator Robin. four million ang hospital billing niya. Ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. Na-admit siya muli sa pangalawang pagkakataon, ang sinagot ng PhilHealth, twenty-nine thousand. A total of fifty-seven thousand out of ten million. And that is less than one percent of his billing. Namatay po siya, hindi po niya napakinabangan. Dahil ang naging contribution niya, two hundred thousand na kinaltas sa sweldo niya. Ang napakinabangan niya, fifty-seven thousand. Nalugi pa siya, na- namatay pa siya. At hindi lang po yon nangyayari sa isang tao. Sa lahat po ng naririto, contribution po natin yan, kaltas po sa sahod natin yan. Tingnan niyo po sa inyong mga payslip. Nagko-contribute po tayo. Ngunit tayo, tuwing tayo ay nagkakasakit, kukonti lang po ang ating na-avail. Tinaasan nila this dahil nagreklamo tayo after numerous hearings, seven hearings sa Committee on Health. Doon pa sila nagmamadali. Nung December, nagkaroon sila ng uh, uh, emergency board meeting. Ang dami nilang inayos na mga polisiya. In one day, na-approve nila.
Eh kung na-approve nyo nung isang araw, eh sana inaprubahan nyo, hindi December, nung January, eh di wala kayong excess funds. Walang, walang wawalisin ang national government. Sinabi nga ni Secretary Recto, nilagay nyo naman sa G A A na pwedeng kunin yung excess funds. Ang sinagot ko naman po, wag naman yung excess funds para sa health. Kasi ang pondo po ng health ay kulang pa. Ang kalusugan po ay katumbas ng buhay ng bawat uh, Pilipino. Sad reality. Hanggang ngayon, kahit saan tayo pumunta, maraming humihingi ng tulong, mga reseta, hindi makalabas sa ospital, sinasangla yung karabaw, ibibenta yung mga kagamitan sa bahay para lang po makalabas. Yun po ang uh, totoong realidad sa, sa ngayon. Ang layo pa po natin. Totoo naman po yung zero balance billing sa mga charity ward. Pero other than that, pumunta tayo sa, yung iba naman po kasi sa atin, uh, ayaw po sa government hospital. Gusto nila sa private hospital, nandoon yung kanilang mga espesyalista, nandun yung mga doktor nila. Ay hindi naman natin mapigilan dahil emergency po yun at buhay po ang nakataya dito. Hindi naman natin mapigilan na, ay, huwag kayong magpa-admit sa uh, private hospital at doon kayo sa government hospital. Eh pag emergency cases, itatakbo mo naman sa pinakamalapit na hospital. Pero pag malaki po ang sasagutin ng PhilHealth, i-cover ninyo, mas malaki pong tulong yon na hindi na sila humingi ng guarantee letter, magmamakaawa sa mga uh, politiko para makahingi ng tulong. Isa po sa dahilan, uh, isa sa aking priority ay nag-file po ako ng to institutionalize M A I P o M A I F I P, ito pong para sa mga financially incapacitated or indigent uh, patients, at dapat po'y walang pinipili. Ibig ko sabihin, uh, kung sino po yung mahirap talaga, ay siya po'y dapat uh, makinabang nito. Hindi na po dapat lumapit sa, sa politiko para humingi ng tulong para sa kanilang pagpapa-hospital. Kaya, uh, sa totoo lang, hindi po katanggap-tanggap sa akin. Maybe legally, nakalusot po yung uh, kinuha na excess funds, but morally, it is uh, unacceptable po sa akin dahil totoo naman talagang napakadami pa nating kakulangan sa ating full implementation ng Universal Healthcare Law. At uh, patuloy ko pong sinusubaybayan yan at in fact, totoo po yun, na, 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 natanong po kanina, Senator Bam Aquino, na sa August twenty po, tuloy-tuloy po ang ating uh, hearing sa PhilHealth uh, kung ano na bang reformang uh, ginawa nila tungkol dyan. Kasi sabi nila, tinaasan nga nila ng fifty percent yung case rates. So what is fifty percent? Halimbawa na lang po yung provincial health officer.
What is fifty percent of fifty-seven thousand out of the ten million billing? That is only twenty-eight thousand five hundred. So eighty-five thousand five hundred pa rin ang isasagutin. That is less than one percent pa rin po. Napakababa. Ngayon, nagpanik ang PhilHealth. Marami na silang mga tinataasan na mga packages. Pag nagka, naatake ka sa puso, meron ng five hundred thousand. So antayin mo pa bang atakihin ka sa puso bago mo ma-avail yung five hundred thousand? Bakit hindi nyo tingnan na mabuti? Sabi naman nila during the hearing, there are nine thousand cases that needs to be reviewed. Eh kung na-aprobahan nyo nga sa isang araw, eh sana ginawa nyo nung uh, unang buwan pa lang po ng uh, two thousand four, eh wala kayong uh, excess. Sisingit ko na lang po, speaking of uh, our uh, health workers, uh, nag-umpisa po itong hearing dahil sa mga hinaing po ng mga health workers na meron tayong ipinasa rito na batas noong eighteenth Congress pa po during the pandemic. Ito pong health emergency allowances. At uh, marami pong nanawagan. Salamat po sa D B M at D O H last year, na-release na po yung twenty-seven billion finally. But nainganyo po yung iba, yung mga nawala ng pag-asa, yung iba namatay na po, nagkasakit na, hindi na nila nakubra o na, na-collect yung kanilang uh, H E A, ay nagkaroon sila ng pag-asa. So nag-appeal sila, nag-submit sila. Kung, kung services rendered naman po ito, if it is validated, talagang pinagpawisan ng mga health workers natin, ay dapat po ibigay ito sa kanila, itong appeals na six point seven billion. Dahil pinaghirapan, pinagpawisan po ito ng ating mga healthcare workers. Sila po ang hero ng pandemya. Wala tayo ngayon dito kundi po dahil sa kanila. Ano ba naman yung mali, mahi, maliit na halaga na ibigay po ng gobyerno sa kanila? Whether saan ilagay ito? Uh, ilagay nyo sa two thousand twenty, ilagay natin sa twenty-six, two thousand twenty-six uh, budget, o kahit na sabi nga na nila na inilagay, pwede raw nilang kunin sa iba pang mga programa, sa ano ba yun? Sa G I P program. Sana gawan nyo po ng uh, paraan sa program appropriations. Mas mabuti pang unahin yung